Magkano na nga ba ang basic salary dito sa bansang Croatia? Bago nga pala ang lahat, Yasam Noy, God is awesome, Godi na. Isa akong O F W dito sa bansang Croatia. Dito nga pala sa Croatia, ang sahod namin dito ay nahahati sa bruto at neto. Ano nga ba ang bruto at neto? Ayon sa aking pagkakaalam, ang bruto po ay yun yung kabuuang sahod mo. Kabilang na doon yung mga taxes at health insurance at iba pa na nakapaloob sa kontrata mo. Ang neto naman ay yun naman po ang net salary na matatanggap mo kada buwan. At ngayong taon nga ay tumaas na ito mula sa eight hundred forty euro, ngayon nasa nine hundred seventy na siya at ang neto naman nito ay umaabot na ng seven hundred sixty. Pero alam nyo, ngayon medyo nagmamahalan na rin ang mga bilihin dito. Sana all, nagmamahalan na lang talaga. Ako na lang talaga siguro ang hindi minamahal. Huy! Charot! <laughs> Pero alam nyo, may sasabihin ako. Minsan, namimiss ko rin yung may bumubulong sa akin ng
Iyamate kudasai.
Huy! Charot! <laughs> O siya, ang dami ko na namang naiisip na kalokohan. O siya, hanggang sa muli, nandito na ako. Paalam!